Paano tumugon si Michal, anak ni Saul, nang makita si David na sumasayaw at nagkakagalak? Minamaliit niya siya sa kanyang puso. Ano ang ginamit ni Noe upang pairan ang loob at labas ng arka? Tar, batuman. Nang hingin ng isang salarin na nakapiit sa krus kay Jesus na alalahanin siya kapag dumating ang kanyang kaharian, ano ang ipinangako ni Jesus? Ngayon ay makakasama mo ako sa paraiso. Sa panahon ng paghahari ng sino itinayo ang unang templo sa Jerusalem? Solomon. Pagkatapos ng paghahalo ng putik sa mga mata ng ipinanganak na bulag na kanyang ginaling, saan inutusan siya ni Jesus na maghugas? Sa Silo.